Akala ko ba, tinapon niya na to?
Bakit niya naman itatapon? Di ba galing yan sa'yo? Alam mo, gabi-gabi, pinagmamasdan niya yan bago siya matulog. Ate, ayoko sana mangialam sa inyong dalawa ni Kuya ah. Nung bata pa kayo, gustong-gusto ka na ng kuya ko.
Simula ng pagkabata ay lagi tayong magkasama. Hanggang sa nakasanayang lagi ka nang hanap-hanap. Kislap ng iyong mata at maganda mong ngiti ang siyang bumihag sa puso ko na araw-araw ay ikaw lamang ang siyang inagilap. Hanggang lumipas ang taon, pag-ibig ko para sa'yo'y nanatiling ganon. Hindi nagbago sa paglaon ay mas lalo pang nahulog ang loob ko para sa iyo ngayon. Ngunit pinanginaang aminin dahil sa aking nalaman, hindi ako ang tibok, ang turing lamang sa akin ay kaibigan mo lang. Kaibigan mo lang. Boss Iskoy. Pero nandito pa din at naghihintay na yung sabihin ako ay mahal mo rin.
Tila ba nilalaro lang ng tadhana yung tayong dalawa mula nung pagkabata. Lagi lang ako sa'yo na palihim nakatingin, minamasdan ang iyong gandang maladiwata. Di mo lang alam noon pa humahanga, gumagaan lahat kapag ika'y kasama. Wala na akong iba pa na hiniling kundi ang makita ka lamang maligaya. Ngunit dumating ang oras na parang di ako ang pinipintig ng puso mo, kahit ako ang laging nasa iyong tabi sa tuwing iyong kailangan. Kaya ang masaktan ay di ko maiwasan. Pinili kong hindi aminin, nagpaubaya dahil sa iba ang gusto mong ibigin. Pero nandito pa rin at umaasa hanggang di mo na sabihin.
Kaibigan mo lang, kaibigan mo lang. Boss Iskoy. Pero nandito pa din at naghihintay na yung sabihin ako ay kaibigan mo lang, kaibigan mo lang. Boss Iskoy. Pero nandito pa rin at naghihintay na yung sabihin ako ay mahal mo rin.
And until now, mahal na mahal ka pa rin niya. Kaya lang, hindi niya masabi sa'yo, ayaw niya kasi masaktan eh.
Boss Iskoy.
Tsaka alam niya, may gusto ka ng iba.
Hi Peter.
Hello, Kylie. Are you ready for our date? See you in 10 minutes, okay?
Okay. Iskoy! Iskoy! Ano?
Tila ba nilalaro lang ng tadhana yun tayong dalawa mula nung pagkabata.
Iskoy! Sabihin mo nga sa akin!
Lagi lang ako sa'yo na palihim nakatingin, minamasdan ang iyong gandang maladiwata.
Mahal mo ba ako? <laughs>
Di mo lang alam noon pang humahanga, gumagaan lahat kapag ika'y kasama.
Kailangan kong malaman kung mahal mo ako.
Wala na akong iba pa na hiniling kundi ang makita ka lamang maligaya. Ngunit dumating ang oras na parang di ako ang pinipintig ng puso mo, kahit ako ang laging nasa iyong tabi sa tuwing iyong kailangan.
Hindi kita mahal. Akala ko parang kapatid lang ang turing ko sa'yo.
Kaya ang masaktan ay di ko maiwasan. Pinili kong hindi aminin, nagpaubaya dahil sa iba ang gusto mong ibigin. Pero nandito pa rin at umaasa hanggang di mo na sabihin.
Kaibigan mo lang,
Total, kabisado mo si Kylie. Pwede mo ba ako tulungan sa kanya?
pero nandito pa rin at naghihintay na yung sabihin.
I want a perfect date for me and Kylie. Gusto ko sana, ikaw yung mag-asikaso nun. Gusto ko kasi, yung mapapasaya siya. Okay lang ba sa'yo?
Boss Isko, pero nandito pa rin at naghihintay na yung sabihin. Ako ay mahal mo rin. Boss Iskoy.
Tumabi, nandito na ang mga genggeng, mga batang walang papalag pasensen. Simula nang dumating ang mga genggeng, naging si Boss Iskoy. Simula sa pagkabata, alam mo na talaga na palaban. Pag si Iskoy nga tumalamang, kaya walang labang inaatrasan. Pa, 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 palagan, anuman na pagsubok sa buhay ang dumaan, anuman ang maranas ang hirap, kailangan mo lang talaga na tatagan. Yeah!